So, ayan, mga idol, magandang umaga. Umpisa mana na trabaho sa uwi nga umma. Uwi nga na iray tropa, oh. Sherwin, nabannag nga na yaya. <laughs> Padagdag ka lang sa tagpakatore. Paano da? Oh, dito kami sa may, ano, Katabayungan. Doon yung, ano, yung huhukayin namin yung papasok sa may Casibarag Norte, mga idol. Doon sa may kanto, oh, yun, oh. Yun ang huhukayin namin para maidugtong na rin yung tubo ng Nawasa. So, ayan na, mga idol, umpisa na naman ang paghukay. Bali itong, ano, yung dinadaanan pala nila yung, ano, yung hinuhukayan namin para lagyan na namin ng tubo para hindi na sagabal sa daanan nila, mga idol. Ito, dito pala ba yan, banda sa Katabayungan. O, ayan. O, yung kalangitan, hindi okay. Hindi okay yung kalangitan, mga idol, oh. Maribpo mana. <laughs> Si pagurangan ng mana, oh. Mamaya, takbuhan na naman sila pagka naulan, mga idol. Ayan na yung natapos namin. Idugtong namin doon. Nandun yung tubo, yung kulay blue na yun, mga idol.
Mas sexy.
Tapos nandun yung iba sa dulo. Yung kalangitan naman, mariribo. Si Papa, gurang na, idol. Pagka umulan, sigurado, takbo, uwi. May lakad na naman na iba. Ano po si Ancho? Yaris gana po na Ancho yung magpala.
Ancho, dahil konti na lang.
Ayun, oh, lilipat na kami doon sa kabila, mga idol. Dahil patapos na yung kokotang namin. Doon, lilipat na kami doon. <laughs> Gwapo gloves niya dong. Social. <laughs> Diklip. Pang motor. Ayan, oh, mga idol, puro bato yung hinuhukay namin, oh. Sanchez, si Adong, Kalrodi, o si Joshua. Dito naman banda, mga idol, tinitingnan nila yung, ano, yung koneksyon ng tubo. Yan si Rodi. Tinggulo. Kay Jerry, oh, yan.
Ayan, oh. Casibarag Norte, Purok 2. Ayan, oh. Papuntang Casibarag, mga idol, oh. Dito tayo mismo sa may bungad. Dito sa may, ano, main road, mga idol, dito sa papasok. Titibagin namin yung, ano, yung papunta dyan, oh, dito, mga idol. Para mai-connect yung tubo dito. Ayan. Ayan, mga idol, oh, ito. At may nakatali pang baka dyan, oh, ayan, oh. Edwin. Doon naman yung connection niya, mga idol, oh. Ito pala yung, ano, magkukonekta na tubo, mga idol. Ayan, yung kulay blue na yan. Hukayin namin para maiangat, para hindi kami mahirapan sa pagkabit ng, ano, ng joining niya, mga idol. Elbow. Ay magkakaroon dito ng elbow, mga idol. Ayan. Papunta doon. Doon pala punta niya. Nandun, oh, tinitibag namin dun banda, mga idol. So, ito na, mga idol, ah. Kakabit na ng, mag-pipe laying na kami. Ayan, masuwi na yung tubo para pumasok. Ayan. Nandun na yan, oh. Ayan na yung nakalatag na tubo na, mga idol. Ayan na, binuhat na ni Sandy. At tatabunan naman namin mamaya yan, mga idol. Ayan na. Erwin, di kami ikate. Iko na yung latapi ni ore, tani. Yan. Ayan na, baba na nila, mga idol. So, ayan na, mga idol, tatabunan na namin.
Sir! Yan po ang mga ating masisipag. Tinatabunan na namin. Pagkatapos niya, mga idol, pupunta kami doon sa may Casibara. Sa baba pala, mga idol. Ayun pa, kung maghukay pa kami, mga idol, o kaya uuwi na kami. Yan. Natatabunan na rin itong ilang araw na ako nakatinda, mga idol.